Yan, matigas, tsaka pag binitawan mo, bumabalik siya agad. Yan ang pagkakaiba ng bago sa luma. Yon, what's up mga pare ko? Long weekend, kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-video. Yon, nasarap sa ilang araw na bakasyon at ngayon lang ulit tayo makakapag-D I Y. Gawin natin ay magpapalit tayo ng rear shock nitong Innova natin na to. Para mapalitan na natin kasi sobrang bouncy na talaga at saka may mga naririnig na rin ako kakaiba dito sa ilalim natin. Okay. Ngayon ay isisingit natin ikabit na tong shock para maging okay na yung pangilalim natin. At ito yung shock na ikakabit natin, K Y B. So ikakabit ko lang, lang muna ngayon ay itong panglikuran kasi baka hindi ko magawa pati yung harapan kasi nga medyo bitin na tayo sa oras. And gusto ko lang isingit na ikabit tong panglikuran na to. Pagka nagkaroon ulit ng time, saka ko gagawin yung pangunahan. So tara dun sa ilalim. Okay mga pare ko, dito tayo sa ilalim. Yan, kitang-kita nyo naman na tagas na talaga yung shock natin dito sa likuran. Yan yung nandun sa kabila, di ko alam kung ubos na ba <laughs> yung shock oil nun. Kaya wala nang maitagas, pero tagas na rin yan. So same din dito. Yun, sira na rin tong mga bushing dito. Kaya kailangan na talaga nating palitan. Masyado na siyang matalbog. Nangyari kasi ngayon, hindi na kayang pigilan ng shock yung bounce. Kada kaldag is tumatalon. Dapat kasi ang shock natin, siya yung pumipigil ng, ng pagbalik ng spring natin. Wala na, gastado na yung shock natin, bumabalik na lang ganun. Kaya ang siste, talbog tayo ng talbog. Hindi na kayang pigilin ng shock yung tension at bouncing nung sasakyan. So talaga, let's go. Alright. Tanggalin natin mga pare ko yung gulong. And ito yung mga kailangan natin tanggalin dito ngayon. Ayan, kagaya nito. Ayan, tatanggalin natin yan. Pero bago nyo tanggalin yan, unahin muna natin tanggalin tong nasa taas. Ito nyo lang ma-access yan mga pare ko. Ayan, sa taas niyan. So isang tornilyo lang naman yan. Then pag natapos yan, ito naman ang tatanggalin natin. And ganun lang, hindi natin kailangan dito ng spring compressor dahil nga yung spring naman itong Innova ay magkabukod. Ayun. So kailangan lang natin tanggalin itong shock lang mismo. So hindi siya kagaya nung nasa unahan. So ang gagawin natin ngayon ay tatanggalin na natin mismo tong mounting. Hindi na natin matanggal dun sa ilalim. Lang natin kukunin yung tornilyo sa taas nito. Gamit lang kayo ng fourteen, kaso tagal lang ang hindi napapalitan. Hindi ko naman maikot. Kailangan nyo rin kasi yan ay kukontrahan nyo pagka pinipihit nyo. May kontrahan nyo sa taas. So mamaya tatanggalin lang natin, papakita ko sa inyo yung hindi ko matanggal. Bukod sa masikip nga rin dito, namakat na yung bolt niya dun sa ilalim. So gagawin ko ngayon, tatanggalin ko lang tong mounting na. Yan, dalawang tornilyo lang naman yan, fourteen din, gamit lang kayo ng sakit na pambaklas. So mamaya, pagka natanggal yan, pakita ko sa inyo. At yun mga pare ko, natanggal na nga natin tong shock, kasama na tong mounting. So ito yung mounting na sinasabi ko sa inyo. And ito rin yung hindi ko matanggal. Yan.
Makikita nyo kasi parang nakadikit na yung bolt dito sa mismong thread niya. And ito yung sinasabi ko rin sa inyo na kailangan nyong kontrahan sa taas para matanggal nyo mismo tong pinaka-shock. Kahit anong kontra natin, hindi na natin matanggal. Kasi nga matigas na matigas na. So gagawin na lang natin dito ngayon, tatanggalin na lang natin yung shock mounting, tatanggalin lang natin. So dito naman sa bago natin binili ay may mga kasama na rin siyang rubber bushing. Ayan o, yan. Bushing o yung pinaka-spacer niya. Ito naman, makikita nyo sa baba, ayan, sira-sira na rin yung bushing niya sa ilalim. Dapat kasi ganito lang itsura nun. Yan, ganyan lang dapat ang itsura nun bago. Kaya maingay na nga talaga. Ayan, ito pa oh, sobrang tagas na, wala na. Sirang-sira na talaga. So gagawin ko lang ngayon ay tatanggalin ko lang tong shock mounting. So lilinisin lang natin yan mamaya. Gagrind rin siguro natin ng cup brush para malinis. So ayan mga pare ko, ito siya. So kailangan lang natin linisin yung surface na yan. Kasi pagka hindi natin nilinis yan, magiging sanhi pa yan ng maagang pagkapunit din ng bushing. So kailangan natin linisin talaga yan. Okay. Ito siya. Ayan mga pare ko. Yan, gagawin lang natin dito ngayon, pakakapitan natin ang yabi tubo rito. Para pagka niluwagan natin to, hindi siya iikot din. Makukontrahan siya. Pigilan nyo lang dito. And pwede nyo rin namang pigilan na lang dito. Kaya lang kasi may katigasan yung tornilyo na to. Yan. Itong yabi tubo kasi pagka nakakapit dito, hindi yan ikot. So ayan, luwagan na natin. Okay. Yan. Okay na. So may katigasan talaga yan. Okay. Yan, natanggal na natin yung mounting mga pare ko. So yun, tandaan nyo lang yung pagkakatanggal nyo nito. Itong mounting. So meron naman yan, may kasama namang bagong mounting bushing. Kaya lang syempre pagkakasunod-sunod. So ito lang naman ang kailangan talaga natin dyan, yung mounting lang na to. So ito naman eh, hugasan na lang muna natin, saka natin ikabit ngayon yung bago. Okay. Yan, buuin na natin yung shock. Yan yung bago natin. Yan, matigas, tsaka pag binitawan mo, bumabalik siya agad. Yan. Balik na natin ngayon yung mga bushing. Okay, so may kasama nga siyang bago, ito yon. So yun, tandaan nyo lang yung pagkakasunod-sunod. Ngayon kung hindi nyo matandaan, so ito panoorin nyo mga pare ko. So dito, pinakauna natin kakabit. Ayan.
Okay. Tsaka sunod itong bushing. Yan. Sunod, ikakabit naman natin ibabaw ito. Yan, tandaan nyo. Yan, nasa ibabaw ito. Tsaka natin ikakabit itong mounting. So yung mounting natin ito, nalinisan na natin. Medyo may kalawang lang ng konti pero at least nalinisan na natin to. Yan, yan din natin siya ilalagay. So ganyan ang magiging itsura niyan. Tsaka natin ngayon ilalagay itong isa. Yan, dyan. Ganyan ang itsura niya mga pare ko. And then ito ulit. Ayan. Okay, ganyan lang siya. Ito naman mga pare ko, ang ilalagay ko lang nut ay ito pa rin. Yan. Kasi itong nut nung isa, nung bago natin ay parang duda ako sa quality. So iba pa rin yung quality ng original na nut yan. So ito lang din ang gagamitin ko. So yan lang ibabalik natin ngayon. Okay. So ganun lang, pwede na natin siyang higpitan ngayon. Okay, ready na yung mga gamit natin. Then ito na rin yung shock natin. Yan, nakakabit na yung mounting. So yan, na-lubricate na rin natin yan. And then yung mga tornilyo, na-lubricate na rin natin para mas madali natin ikabit. So ito pala yung magiging placement ng shock natin. So ito yung bali nasa likod. Ganyan ang itsura niya. Yan, sa likod. And then yung branding, yan dito yan. Bali nakalabas dito. Okay. So basta tandaan nyo lang kung paano tinanggal yung mounting natin. Siyempre tandaan nyo rin paano nyo ibabalik para hindi kayo magkamali. So ang gagawin ko lang muna, unahin kong ikabit tong nasa taas bago yung nasa ilalim. Unahin ko lang to sa taas para mas madali. Okay. Kakabit na natin tong parting ibaba. So itutulak lang natin to pataas. Yan.
Ayan mga pare ko, tapos na. Nakikabit na natin yung shock tsaka yung mounting. Ayan, ito na lang yung kakabitan natin. So ayan lang, ikakabit nyo lang din naman tong pinaka-washer lang. Ayan. Ayan. Then higpitan lang natin to ng nineteen millimeter. At yun, tapos na tayo.